Teacher Arlene, may bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay, matututin sa man Halina't pakitaan mga kwento ko sa inyo may Kasama si Teacher Arlene Sir, sure, I May bagong? makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. i Teacher RD I TEACHER I'm out of Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Aid's YouTube channel! Bye bye!